Sa panahon na may pangamba na ang corruption scandal ay makakaapekto na sa investor sentiment at sa paghina ng ekonomiya, saan nga ba dapat dalhin ang perang inimpok? Baka kasi ginto na, naging tanso pa. Yan ang tatalakayin ni Business News anchor Lois Calderon. Lois, ano ang ating weekly digit?
Salamat, Menchu. Ito na ang ating weekly digit, 4,450. $4,450 o higit 200,000 piso ang tinatayang magiging presyo ng ginto per ounce sa 2026. Yan ang forecast ng higanting bangkong Deutsche Bank sa gitna ng paglakas ng demand o sa dami ng gustong bumili ng precious metal na ito. Bagong record high yan. At sa isang gramo ng ginto, tumataginting na halos 7 million pesos na ang halaga nito. Kaya yung binibili ninyo pong alahas, 7,000 piso na ang halaga kahit 0.001 gram lang o wala pang isang gramo ang timbang ng gold content nito. Ngunit bakit nga ba nakakalula ang presyo ng yellow metal? Sa panahon ng global economic uncertainty o agam-agam sa ekonomiya, gayon din kapag tumitindi ang geopolitical tensions tulad ng giyera sa Russia at Ukraine at iringan sa pagitan ng China at Taiwan o Pilipinas at China, ginto ang safe haven o matatag na asset na binibili ng mga investor tulad ng central bank, mga bangko, mga kumpanya hanggang sa kada tao. Di tulad ng shares sa stock market o treasury bills at bonds na bumabagsak ang halaga tuwing may kaguluhan, ang presyo ng ginto ay sumisipa pataas. Sa kasaysayan, gold has maintained its value over time. Hindi tulad ng salapi at coins, dahilan upang ang ginto ay naging paraan upang i-preserve ang kayamanan gaano man tumakbo ang panahon. Di kinakalawang ang ginto at madaling tubugin at i-recycle. Ganun na lang ang halaga ng ginto sa kasaysayan, kaya sa pop culture, ito ang target sa Netflix series na Money Heist, kung saan ang grupo ay nilooban ng Bank of Spain upang nakawin ang gold bullion doon. Sa Pocahontas, kung saan ang English colonizers ay nakipagdigmaan sa Powhatan tribe sa paghahanap ng ginto. At sa iba pang pelikula tulad ng National Treasure. Sino nga ba ang may pinakamalaking gold reserves? Ang Central Bank ng mga bansa. Ang Bangko Sentral ng Pilipinas, halimbawa, ay nag-iipon ng bullion o gold bar o ingot bilang pambayad sa international debt o utang at hedge o panigurado laban sa inflation o antas ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ang mga bangko din ay nangangalakal ng ginto sa pamamagitan ng London Bullion Market Association. Kabilang dito ang BNP Paribas, Goldman Sachs, JP Morgan at Merrill Lynch. Kaya balikan natin yung forecast kanina ni Deutsche Bank. Ang dahilan ng bagong record high ng ginto ay ang pag-iipon ng mga central bank ng gold reserve. At gayon din ng investors na exchange-traded fund sa gitna ng global economic uncertainty at geopolitical tensions.
Wow, ganun pala kasolid ang ginto. Pero paano makakabili ang mga tulad mo at tulad ko?
Menchu, dahil ang mga minahan ay limited lang ang supply ng ginto, madami sa merkado ngayon ay recycled na ginto. At dahil ang mga central bank ang biggest buyers, yung natitira ay para sa mga jewelry market o gumagawa ng alahas. Gayun din sa mga kumpanyang gumagawa ng pustiso at iba pang dentures, sa mga electronics at medals at iba pa. Ang kalakalan at presyuhan ay sa bullion markets globally, tulad ng London, New York, Tokyo at Zurich. Para sa individual investor na tulad natin, pwede tayo mag-invest sa Exchange Traded Funds o ETF sa tulong ng mga brokerage. Hindi yan physical na gold bar o bullion na maaari niyong itago sa vault sa bahay. Ngunit securities na ang underlying asset ay gold certificates. Kaya siguraduhin po na ang brokerage ay rehistrado sa regulator. At yan ang ating weekly digit ngayong linggo. Balik sa iyo, Menchu.
Maraming salamat, Lois Calderon.